Halandon nga Chief of Police ang Roxas City, uh, Police uh, Lieutenant.
Royalty good sige sir. Na mabuligon ng mga members ng City Advisory Council, uh, Ili Abara. Kada ako man i-acknowledge, no, si Sir Erwin Asturias, Sir Richard Arwado, kag ang anom niya ka mga councilor, si Sir Reggie Ignacio, si Sir Ayayo, si Sir Alba, si Sir Arwado, si Sir Aranton, si Sir Nakang um, Bombo, Radyo Bandera, D Y B R. So ini nga programa, ay ini nga proyekto programa sa aton pinalangga nga Provincial Director ang Bayanihan. Purin ko inirog uh, naging viral ini, naging trending ini nga aton nga nga uh, programa sa aton Provincial Director. Damo nagiging kuan no, nagiging uh, kuan naging naging acknowledge ni sa aton Camp Crame, no, sa good deeds, no, ang Capiz P P O langga ang Provincial Director, palakpakan nato. No, kapulig ini sa yo nga naapektuhan man sang COVID. So despite nga may kakulangan, di man kami stakeholder sa aton Advisory Council kag yung mga concerned citizen na naging kuan na siya na materialize ini nga.
Pero was man ang upay dito. Mahulat man ako sa padala ko na ano yung padala. Amo ang pagbakal pang mapagkaon. Ay isa pa kapuya ko mapuha mo tara ba? Ay mo man among ginahulat-hulat mo makabakal kami kung makabaligya sa balasang sisi. Amo man ina. Nagpasalamat ko ko sa inyo tanan nga nabuligan niyo ko sa inyo akong balay. Kay akong balay ang ginaisarang sa akong kuya. Magulang katulo man. Mm, kung di na kami nilitlit da panago. Kami halos ako na yun, sila tayo sila. Da kami sa basal sa sunod ng balay namon. Ako man lang, kaya nga ako sa kuya kong tatlo na sa bata. Ano man na, tatlo ni Aldi, sa ina sa ako sa kapuya ba na. Kami tumuklan na sila iya. Muna na ako napangis yung tanan-tanan. Ay kabay pagid mabuligan niyo ko para lang hindi lang ako makautong sa ulan. Mula na ako.
Salamat.